C B one thousand Hornet. Available na siya dito sa J T Triumph. May discount to twenty twenty-three na Fireblade, two hundred K. Tapos pwede nyo pang i-negotiate kung talagang sure buyer. First ride sa P C X one sixty Roadsync twenty twenty-five.
Una is bar. Mayroon din siyang circle din, mayroon din siyang simple po.
So dapat tingin lang, kaya lang sumama na sa atin pa uwi itong P C X one sixty.
Wala na extra charges, may extra discount pa.
I'm happy, I'm impressed for the price and features. Available na finally ang Honda C B one thousand Hornet. Available na siya dito sa Honda Big Bikes Caloocan. So ngayon ko na nakita yung kulay nito, metallic gray, bali matte gray siya. Pero yung finish niya sobrang premium, no? Tapos ganun pa rin yung side niya dito. Glossy black dito, piano black. Two colors available. Siyempre dito yung red. Ayan yung S R P niya nga pala, seven hundred fifty thousand. Panalo panalo. So ito yung nasubukan natin na test ride natin dun sa Honda Philippines headquarters. So pwede na kayong mag-avail agad-agad ah. Pag dito kayo bumili sa Honda Big Bike Caloocan, alam ko meron kayong libreng, ah, helmet, may freebies, may extra charges pa yung mga...
Wala na extra charges, may extra discount pa.
Ah, may discount pa. So, paano po ang pinaka-payment niyan?
Payment, pwede tayo sa online payment, pwedeng bank application or bank financing.
Anong...
Pwede ring financing through uh, Jack's Financing or sa Sumisho Financing, o pwede rin sa C O D.
So, paano po yung discount natin dyan?
Sa discount, contact na lang dun sa ibibigay na number ni Sir Kenji.
Ayun. O kaya P M na lang sa Facebook page na...
Sa Facebook page natin, uh, Triumph J T Marketing or Honda Big Bikes Caloocan.
Ayun. Tsaka bukod sa discount, may freebies pa yan.
Three years registration and three years T P L insurance, tapos ordinary helmet na open face.
Ayun, at least may ang daming freebies. Oh. Grabe, poging-pogi. Baka sumama pag napa-start eh, wag na lang. <laughs> Ganun tayo kalakas dito sa Honda Big Bike Caloocan na kahit hindi tayo bibili, papaanda rin para sa atin. Yan. So, lagyan lang natin, natin ng gas para ma-sound check. Ayun. Ayos. Ganda. Okay na, thank you. Baka ano, baka sumama pa eh. Pag masyado matagal na bomba eh. Tapos nabalitaan ko, ano, marami na stock ngayon ng mga ano, C B E clutch. Marami tayong stock. Mag-message lang kayo pag kailangan nyo ng mga C B E clutch. Tsaka ito raw, itong Goldwing may discount na one fifty, no? Less one fifty K. So ang S R P nito, two M. Binibigay na lang ng less one fifty K. So syempre, dito pa rin yung Fireblade. May discount to twenty twenty-three na Fireblade, two hundred K. Tapos pwede nyo pang i-negotiate kung talagang sure buyer. one point six less two hundred. Tapos pwede nyo pang kausapin. Baka niyo magkasundo kayo kung mabawasan pa. Ito mga naka-reserve, oh, mga C B E clutch. C B R five hundred R. Meron tayong mga Rebel.
Rebel eleven hundred D C T. Ito na pala yung bago. Yan, mayroong Hornet five hundred, C L five hundred. Para siyang Rebel five hundred na tumangkad. Naging scrambler. Ito yung latest na Rebel eleven hundred, naka T F T na siya. Tsaka iba na rin yung controls niya. Pero the rest, same naman. Tsaka alam ko yung D C T nito is Gen two na yung D C T niya. Mas smooth na siya kagaya ng X A D B seven fifty. Tapos meron pang C B R standard. Meron din silang C B R E-clutch. Ito yung bagong kulay ng X A D B seven fifty. So ito presyo niya eight forty-nine. Yan, all new X A D B with Generation two, D C T and cruise control. Tapos meron pa rito N X five hundred, dalawa. Presyo niya four oh nine. Meron ding Africa Twin, yung pinakabago. Naging low seat height na ito yung sinubukan din natin to sa Honda Test Ride. Lumit ng konti yung front wheel niya. Mas mababa na yung seat height niya ngayon. Presyo nito one point one seven zero. Touchscreen pala yung panel nito. Baba na tayo. <laughs> Yung sinadya natin dito is yung P C X. Siyempre excited na naman tayo kasi titingin lang tayo ng P C X one sixty na Roadsync kasi balita ko maganda raw, high-tech tsaka new look na siya. Yan. So tignan natin kung sasama pa uwi. So dito tayo ngayon sa Honda Big Bikes Caloocan sa seventh Avenue. So kita nyo naman yung orange na Giorno. Napaka-pogi oh. And congratulations kay Ariel. Si Ariel lang ano, nagwagi dito sa orange. So ito na siya in the flesh. Ay, ang keyless na rin siya. Pogi oh, T F T. Parang familiar kawin dati nag-demo rin sa ano, di ba?
<laughs> Sa C B E-Clutch, sir.
C B, C B, C B, C B Clutch, ayun.
<laughs>
Sir L J. So ano pa mga bago dito?
Sir, um, pinagbago lang po sa twenty-five model, una po yung panel, uh, T F T panel na siya. Then, uh, mayroon na rin siyang um, passing light. So, yun po, uh, may passing light na siya.
Yun, may passing light na. Ang ganda oh, T F T.
T F T panel na siya. Then sa pairings po, binago na rin po. Ito po, yung ilaw, then itong pairings dito po, bin-, iniba na rin po.
Yung ilaw niya, pairing si siyempre iba na rin. Pati yung sa side, iba na rin dati.
Sa side, sir, binago na rin ito po.
Iba na rin.
No, so, yung mga binago niyo, same pa rin, sir.
Ito, parehas lang.
Uh, ito lang sa dito, din sa side na pairings, yun lang po yung binago sa twenty twenty-five model, and then road sync na din po siya.
Same lang. Side. Road sync na. Ito, ito pa rin yun, yung visor niya.
Yes po. Mm, ganun pa rin, sir, yung visor niya, same pa rin po sa chrome.
Ito parang bago na.
Then ngayon, sir, is uh, ano na siya, din may takip na cover na po.
Covered na.
Mm, sa road sync naman, sir, yung nagagawa nun is um, pwede na po tayo mag uh, navigation po. Yun lang naman siguro, sir, yung nadagdag sa P C X twenty twenty-five model. The rest po same na po lahat po. Yung road sync lang po yung nadagdag din na yung T F T panel niya kasi uh, nagiging uh, L C D na siya, mas maganda na po yung views niya po.
Oo. Yung sabihin niya, ano mga ano, dito yung control, di ba?
Sa control, ito yung control niya, sir, sa para sa settings po.
Tapos ano mga, ano niya? Para sa big, big bike, no? Parehas na rin.
Parang same lang po sa control sa big bikes po. So sa function niya is uh, <laughs> yung trip auto reset lang po. Automatic or naka-disable po, yun lang po.
Maganda, ano, auto reset pagka once na pinatay mo siya, reset zero na naman yung trip meter.
Reset zero. So din, yung parang uh, sa big bike na rin, yung display niya, mayroon din siyang tatlong type sa display po.
Pangalawa. Ay, ganda, makakapili ka.
Yes po, mga una is bar, Mayroon din siyang circle din, mayroon din siyang simple po.
Sige nga.
So yun.
Ayun, parang maganda yung ano, circle. Subukan natin yung circle para may iba lang.
Circle, sir, yan. Para maiba naman.
Subukan natin. Tapos, brightness.
Then brightness is uh, nasa atin na po. Kung gusto nga automatic or manual din, ganun din po sa background.
Auto na lang, auto. Auto na lang. Background. Ayun, auto rin, auto.
Auto or black or white.
Auto.
So nasa atin na po. So mga favorite info, sir, is anong gusto mong ilalagay doon sa main panel po? Pwede po tayong mamili dito po. Din yun, sa general, mayroon na rin siyang uh, date and time.
Yun.
Pwede na rin siya i-set na rin po.
Set na natin yung time. Set na rin natin. O, ano ba ngayon?
So, June pala.
June pa lang. June four.
<laughs> Advance, sir, masyado.
<laughs> Advance.
<laughs> Anong oras na po sa time ni sir?
Yan. Anong oras na ba ngayon? Ayun, four.
four thirteen.
four thirteen.
Sa unit, sir, sa speed po, okay na po yung kilometer per hour, sir.
Yan. Kilometer tayo, kilometer.
Kilometer tayo. Fuel consumption, sir?
Per, ano, kilometer per liter.
Kilometer per liter.
Ayan, mas maganda yan.
Yeah. Language for English. So, ito na yun, sir, yung sa Honda RoadSync niya, sa restore, restore default.
Ayun.
So, uh, ganun din. Hold lang pa kanan, yes.
Okay.
Then, finish. Then, baba, Bluetooth pairing. Then, yes, hold kanan. Then, proceed back to main panel. Pa, pag nagbi-blink na yung Bluetooth, so pwede na natin i-prepare sa phone yung unit.
Meron, lalabas dito yung ano, yung direction. Diyan ba ba?
Direction po dito po, sir, uh, left and right, at saka dito po sa baba.
Lalabas dyan. Ah, dito.
So, bali dalawa po. Uh, mayroon dito, mayroon din dito.
Tapos pagka meron kang headset or intercom, maririnig mo rin.
Maririnig po kasi uh, nagsasalita naman po. So, pag may intercom po.
Uh, turn left, mga ganun.
Turn left, uh, five kilometers.
Turn right.
So magsasalita naman.
Parang Waze din, ganun.
Parang Waze din, sir. Parang gano'n na rin siya.
Galing high-tech na po, high-tech na.
Yes po. Hindi rin road check up.
Magda-download ka ng RoadSync, RoadSync app.
So yun lang naman yung binago niya, sir.
Yung performance, ganun pa rin. Makina, same lang.
Ganon pa rin yung makina, sir. Same, uh, one sixty pa rin.
Same lang ba yung pipe.
Yung gulong, ganon pa rin.
Ito pa rin yan, yan pa rin yan.
So
Ay, yung shock niya sa likod, nagkaroon ng baso.
yes po, ah, nag, ito yung nadagdag din, sir.
Baso.
Nagkakaroon siya ng baso. Dati wala pa to.
Baso.
Ngayon mayroon na rin baso po.
Meron na, mas maganda na yung, parang A D B.
Parang, parang A D B one sixty na rin siya sa ngayon.
Parang A D B. Eh, yung taillight ba, ito pa rin yun?
Ganon pa rin po yung taillight niya, sir. So yung binago lang yung sa flarings lang po sa harap, pati yung sa ilaw.
Tapos yung remote niya, dalawa.
Yung remote, dalawa pa rin din.
Ayun, buti naman.
Yung charge.
Yung Giorno kasi, isa lang eh.
Pero yung charger niya, sir, hindi katulad dati na U S B. Ito is a Type C to Type C na po.
three point zero na yan.
three point zero A na, sir.
Pwede makita, ayaw nga.
Ito po, ito po.
Tingnan natin. Ah, nga no, three point zero na.
Yan, sir. three point zero na, pa-charger na po.
Fast charger na siya. Kasya ba yung cellphone? Try natin yung cellphone mo sa loob.
Kasyang-kasya po, sir. Yan po.
Oh, maluwag. Kasya dalawa.
Maluwag masyado.
<laughs> Ah, kaya, kaya, kaya.
<laughs> Kahit dalawa po, huwag lang iwanan sa parking area po.
Kasya, kasya. <laughs> Oo nga. Kasi wala siyang lock, no?
<laughs> Walang lock po. So, start, stop, idling stop, hazard, ganun pa rin, same pa rin siya po.
Tapos ganun pa rin. Start, stop. Hazard. Okay.
Kaliwang preno pa rin na uh, walang pinagbago po.
Oo.
Passing light.
Tapos paano pag gusto kong palagyan ng ano? Aux light.
Uh, aux light, sir, uh, pag dito sa amin po.
Hindi mababait yung warranty. Kailangan dito palagyan.
<laughs> Magkakabit ah, po. Kahit sa labas kayo bumili ng uh, ilaw, pag sa amin install, oh, pwede po. Okay na po.
Pag sa ibang shop ko pinakabit, ma-void yun.
Void warranty po. Sir, electrical po.
Electrical lang naman. Electrical yun.
Yes po. So, remote, sir, dalawa na rin po. Ang ganda na.
Ayun.
Pares, isang pindot lang sa taas po.
Pag pina-alarm mo siya, turn on mo ulit. Activate na yun.
Activate na po si alarm. So, yan.
Ayun, ayun. Oo nga.
So, Push, uh, disactivate. Yan.
Yun, para ma- ma-deactivate siya.
Disactivate.
Hold siya ganyan.
Uh, yung answer back niya, yung doon pa rin po sa alarm.
Ayun. Kami din. Okay.
Yan.
Hindi gagana. Ay, gumana pa rin.
Ah, nakabukas yung isa, sir.
Ay, oo nga, dalawa nga pala to.
<laughs> Malapit po yung isa.
Buka natin yung seat height. Baba lang, no? Kumpara sa, sa A D B, tsaka sa, sa Click. Mas mababa to. Tsaka maganda yung upuan niya. Comfort. Talagang ano, pasok na pasok yung ano, hulmang-hulma. Parang gumanon yung manibela niya. Na bago, no?
Parang lumapit po.
Oo, lumapit. Ganda, oh. Sarap ang long ride nito. Pa-start pala natin. Sound check natin. Uh, start pala tayo. L J, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sir, thank you very much po. Ride safe po.
Thank you. Next time ulit, ulitin.
Next time ulit, sir. <laughs>
<laughs> Ayun na, ayun na yung ano. Ito na yung malaking susi.
Mahiwagang susi.
Ito na yung malaking susi. So ito pala yung previous model ng P C X one sixty. Makikita natin yung difference nila. Side by side, oh. Naging dual headlight na ngayon kaysa dati na one piece headlight. O nga, medyo nabago rin pala yung visor niya. May pakpak pa rito. Yung standard, wala siyang ano, T F T. Same pa rin yung panel niya, no? Same pa rin. Tapos yung dito, ano na siya, hindi siya body color yung ano, yung sa handle niya. Tsaka yung buttons niya, basic, kagaya pa rin ng dati. Tapos yung previous naman, mas pogi pa rin yung handlebar nito eh. Naked handlebar siya eh. Hindi ko alam bakit nila binago na, ano. Nawala na yung naked handlebar niya. Pogi rin naman eh. Yung shock, walang baso. Ayan. Mas sexy, mas sumexy dito. Mas ma, ano, malaki yung bewang kasi dito. Masyadong malaki yung ano dito. Tulis. Oo nga. Mas lumuwag ng konti yung ano rito. Hindi. So yun yung difference nila. Konting-konting difference naman. Upuan, same lang. Same lang yung upuan. Two-tone pa rin to. Two-tone. Okay. So maganda rito, meron ng free helmet. Ayun. Free helmet. Ayan, ganda. Glossy black. Ganda oh. Tapos may logo sa likod, J T. Ay, shoutout. J T Triumph. Ayos yan. Ganda yan pang ano, pamalengke. <laughs> Yan.
Tapos pagka-post, sir, patag kami.
Mademo na rin natin kung magkakasya, no?
Patag kami, sir, pagkain po.
Iyon. Kasyang-kasya. Okay. So dapat tingin lang, kaya lang sumama na sa atin pa uwi itong P C X one sixty. Ito yung resibo. Bayad na tayo, resibo. Manual. Okay, nasa loob. Kasyang-kasya. Maluwag pa. Kasya pa yung camera. Maluwag pa rin, no? Maluwag pa. Kasya pa bag, isang bag. Ang maganda, meron siyang ano, holder. Ayan. Alright.
Ang bili nga pala natin ay one hundred fifty-five thousand four hundred.
So, ayun, paalam na tayo. Kuya, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Tol, thank you, thank you. Thank you. So, ayun. First ride sa P C X na one sixty Roadsync twenty twenty-five model. Maganda rito. Gold pa yung ano niya, emblem. And syempre, gagamit pala tayo ng Insta three sixty. Sarap, first ride. Syempre, unang sakay. As usual, magpapakarga tayo ng gas. Blinking kasi baka abutin tayo ng pagka-empty.
Yan, pakarga na tayo. Hirap ng ano eh. Di ba pagka wala kang gas, hirap na meron kang iniisip eh. Basta sa premium, parang maganda. Yan, unang gas up ni P C X. Ito, fuel. Alright. So malalaman natin ilan ang kasya dito. Ilang litro kaya kasya dito kay, kay P C X. Marami-rami din pala, no? Hala, parang big bike. three hundred plus din, no? Ilang liters ba to? Ang laki. Siguro seven mahigit to. seven point five yata to eh. Okay. Okay na po. Solid. Halos four hundred ang full tank natin. Ah, dito pala nilalagay. Testing, testing. Ayun, may lagayan siya. Hindi ko naisip yun ah. <laughs> Siyempre. Paandarin na natin. Tapos picture pala muna. Minsan-minsan lang na ano eh. Zero odo. Unang gas up ni P C X Roadsync. May McDo na pala dito. Tagal ko na kasi hindi naglalabas ng bahay. Simula na nagkaroon ng N C A P. Hindi na ako lumalabas masyado. So yung taillight lang niya sana binago ng konti. Para lang, di ba? Para from the back alam na, uy, ito yung, ito yung bagong P C X. Ito yung latest na P C X. Ilan naman, dami ko bang, ano, dami ko bang reklamo at request. Siyempre, no? one kilometer pa lang tayo, break in. At siyempre, kilala niyo naman tayo. Medyo, ano tayo, excited eh, no? Excited tayo, kaya lagi tayo, ano eh, hard break in tayo eh. Pero, hindi po advisable yun. Yan, huwag niyo pong gagayahin yung hard break in. Mas maganda pa rin yung saktuhang break in lang. Pero, pwede naman papitik-pitik lang. Pasundot-sundot lang yung throttle, yung R P M. Huwag niyo ibabad sa high R P M. Kumbaga, sundot ka lang ng isang eighty, ganun. Suspension niya, malaki improvement, mas malambot, mas masarap yung play nito kaysa sa A D B. Hindi ko alam eh, bakit sa A D B medyo matagtag eh. Ito ang ganda ng play niya eh. Pero syempre kung gusto mo ng talagang sobrang smooth na suspension, sobrang ganda ng ride, kailangan mo mag-upgrade. Yung adjustable yung rebound para mabagal yung balik. Di ba? Hindi ka parang to, natatagtag. Lalo yung mga fully adjustable, maganda. Papalambot mo rin yung compression para hindi mabilis yung baba. Ngayon kailangan conscious ka na kung saan ka dumadaan dahil ayun na ngayon may N C A P na. Ayun na, yun na yung camera nila, oh, nasa taas. Anyway, may N C A P or wala, kailangan pa rin nating always follow traffic rules. Di pwede yung maging pasaway. So tapos na yung mga panahon na medyo nagiging pasaway. Kailangan ngayon, ano na, pabaitan. So sa EDSA dito, wala pa rito ano, EDSA Monumento, Pabalintawak, wala pang motorcycle lane, no? Wala pa naman kasi eh. Baka mamaya, unahin muna natin sila. O, so wala pang motorcycle lane kasi kanya-kanya sila. Okay. O, naninigurado lang tayo, no? Bubuti na sigurado. Dito mo kailangan ng power. <laughs> Akyatan kasi dito. Oh. Ang ganda ng hatak, smooth na smooth. Ang sarap ah.
Wala siyang halos vibration. Mas smooth to kaysa kay A D B one sixty. So for some reason, di ko alam bakit medyo magaspang ang takbo ni A D B one sixty. Kumpara sa A D B one fifty, mas ma-vibrate siya. Ito, smooth na smooth eh. Sarap ng upuan. Sobrang comfort. Oh, lambot eh. Sakto-sakto sa ano. Yun ang napansin ko talaga sa A D B one sixty. Yung kahit yung dati pang A D B one sixty, ang ganda ng korte ng upuan niya. Dapat yung A D B one sixty, ganito rin dapat ang upuan eh. So siguro sa next na ilalabas na A D B, sana gayahin na lang nila yung upuan ni P C X kasi napakasarap sa, sa puwet. Di masakit. Kasi si A D B one sixty medyo masakit eh. Hindi siya ganun ka-full sa, ano, sa puwet eh. May ano, may brand new. Amoy ko yung parang ano, sunog na plastic or parang ngayon pa lang nasunog eh. So yun ang kasarapan ng ano, no? Pag naglabas ka ng brand new na, na motor pala, syempre ano ka, pwede ka pang mag long ride kasi meron kang permit to travel hanggang makauwi. And then the next day, bawal na. So yun ang problema sa brand new. Kaya minsan masarap pa rin bumili ng second hand kasi agad-agad may O R C R na pwede mo nang gamitin. Ito ang problema sa brand new. Mag-aantay ka ng O R C R. Pero kagandahan naman sa J T, Triumph, Caloocan is mabilis silang mag-release ng O R C R doon. Kaya konting pag-aantay lang, makukuha mo na rin ang ginhawa. Nasubukan na natin yung ano niya, yung hatak niya. Pag bago nga pala, pag brand new kalalabas ng kasa, mag-iingat kayo kasi yung gulong, meron pa siyang coating, baga madulas pa yon, di pa yung makapit. Huwag munang bumangking matindi. Tapos yung brake pad, hindi pa rin siya nakaskas masyado, kaya di pa ganun kakapit yung preno. At pag bumabad sa top speed kasi masama rin yun. Kailangan sundot-sundot ka lang kung ano, seventy. Yan, pag medyo malubak na, ayun, ramdam ko na yung ano, medyo masakit na rin sa katawan. <laughs> Kung gusto mo talaga ng sobrang gandang ride, syempre mag-upgrade ka ng suspension. Pero kung hindi ka naman maselan, goods na siya. Handling wise, napaka nimble, oh. Napaka nimble. Di siya mukhang malapad eh. Very compact, very sporty. Syempre yung T F T niya, no? Poging-pogi, oh. Pagka nasa maliwanag ka, kulay white. Tapos pagka nasa ano ka, gabi or madilim na lugar, nagiging black. Napaka high-tech, di ba? Para sa isang one sixty c c scooter, napaka high-tech na nun. So, yun, abangan nyo ang ating review. Review dito, tsaka comparison with N MAX. Kung ano masasabi natin, kung ano ba mas okay, P C X one sixty or N MAX na TechMax. Yan. Based sa ating ownership, review at experience versus the competition na medyo mahal eh. So hindi mo na kailangan ng cellphone kasi may navigation na siya. Medyo mahal kasi yung competition niya dahil mas maraming technology, pero yung technology na kailangan mo nandito na. Tapos subukan natin yung performance. Ayan, pansin ko lang medyo ano, sa gitna, medyo may konting ano, may konting delay yun dahil puro big bike ginagamit ko <laughs> recently. Baka dahil doon. Kaya, pero overall, I'm happy, I'm impressed for the price and features and performance. Tapos yung comfort mo dito sa motor na to, sa high speed.
Tingnan natin yung comfort sa high speed. Ang sarap eh, no? Mas gusto ko yung upuan nito. Ganda ng korte. Panalong panalo yung upuan. So abangan nyo na lang katingin ng ating mga next content dito at sa mga bibuild pa natin.